Nagbiyahe daw yung, naghatid yung bayaw ko sa ano, sa airport kahapon. So Nissan N V three fifty to, itong sasakyan na to. Ginagamit ko din dati. So nag low power daw, akala niya hindi na siya makakauwi. Buti na ihatid lang muna niya yung mga ihatid niya. So nung tinanggal ko yung, itinaas ko yung ano, upuan, ito yung bumungad oh, tinanggal ko yun. <laughs> Sabi ko ba't may itim-itim dito? Ayan. Paano nabali yan guys? May na-experience na ba kayong ganyan? Nabali yan? Oh, kinalas ko na yung mga tornilyo niyan eh. Ayan oh. Ito yung nagdudugtong sa E G R niya at saka papuntang intake. So ito yun guys, oh, sa may throttle. Dadaan ng throttle papunta dito. Tapos ayan, dito sa may papuntang exhaust. Exhaust tapos turbo. Ayan, yung mga gumagawa niyan, maalam nila yan. Ito mismo dalawa na to. Ayan, magdudugtong yan. Tapos dito yan. Ayan. Tapos ito dalawa nakatornilyo yan dito. Ah, tanong sana ako, baka mayroon kayo niyan guys. Yung mismong ano lang, itong tubo na to. Ayan. Dalawang ganito lang. At baka mayroon kayo. Dito ako sa Paliparan, Cavite. Ayan. So, nagbakasyon muna ako ng, nag-leave muna ako ng isang linggo sa trabaho ko. Uh, yun pala eh, may assignment pala ako dito sa bahay. So, nangyari lang to kahapon pag uwi nila. So, ito lang kailangan ko guys, baka mayroon kayo dyan, bilhin na lang namin. Ayan. Mm, yun lang naman. Ang tindi eh. Naputol. Grabe naman yan. Hindi pa ako nakakagawa ng ganito. Dami na namin customer na ganito. Wala namang isyong ganito. Bakit naman dito? So nasa halos two hundred na rin yung tinatakbo nito guys. Yung mga one seventy. Pero bata pa yan para magkaganyan yan, maputol. Hindi naman sira ang engine support. Ayan. Kung vibrate, vibration ang problema nito, hindi naman nagba-vibrate ang makina nito. Kasi ginagamit ko na rin to eh. Naging tambutso tuloy yung ano, valve cover niya. Ayan. So yun lang guys, baka mayroon kayo. Okay pa to eh. Wala pang ka-leak-leak ito eh. Ayan, thank you. Baka mayroon kayo dyan guys. Uh, mabili natin.